Ni ako ipares ang pidan. Ne.
So guys, today is Lola's celebration. Lola's birthday. Kaya inanda niya pala yung mga damit niya guys para susuotin niya today.
Dati na nila.
So ayan guys, nag-start na po ang ating cooking today para sa birthday ni Lola. Dito na rin ang ating mga pinasidunggang bisita. O, oh, di ba? O, gang atong pastora nga si Pastora Ann mag-service na taron kadyo taod-taod. Naa ang atong mga kinakusgan. Si Lola ando na rin. Ready ready na ang ating birthday girl today.
Kaya
So guys, nag-prepare tayo today para sa birthday niya. Lola Sita, happy birthday!
People, tagmay lawas Ginoo.
Oh. Oh. Today is the special day of Lola Sita. Oh.
Lagi ato as kuan ato as indaw. Igar bang ana.
Di ato ng mama.
Wala, wala mati pas obo. Lagom gyud ay.
So, we mentioned her as a dakilang ina. It's because of her sacrifices yang gibuhat sa iyang mga anak. So, daghan kay mga tao, no, they wanted to be a mother, but they're not willing to sacrifice. Si Lola, sa iyang pangidaron, nagsakripisyo siya para sa iyang mga anak. So, today, we are here to celebrate about the goodness of God sa iyang kinabuhi.
Father God in heaven, Lord, salamat ning taknaa sa kahaponon, Ginoo, nga ikaw nagauban kanamo ug salamat, Ginoo, sa imong balaan nga espiritu nga magauban kanamo ning taknaa, Lord. Uh, we ask you, O God, nga ikaw magpadalag mga manulunda di nga dapit karon, Lord, to arrest tanang buhat sa kaaway nga dili gid maka-operate, Ginoo, nga dapit in the mighty name of Jesus. And I pray, Father God, nga ma-break ang tanang mga curses nga dapit, O God, ug tanang mga buhat sa kangitngit wala na luna sa matag kinabuhi bisan pa sa kinabuhi ni Lola ug sa iyang mga anak, Ginoo, nga ikaw, O Dios, ang maghari sa ilang panimalay. Ug salamat, Lord, ang imong mga pulong, Ginoo, adunay luna sa ilang kasing-kasing ug hunahuna, Lord. Dalaygon ka, O Dios, sa walay katapusan pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Sa Jeremiah twenty-nine verse eleven nga naingon ang pulong sa Dios nga "For I know the plans I have for you." No, kabalo ang Ginoo sa iyang plano alang nato. They are plans not disaster but to give us future filled with hope. Tagaan ta niyag maayong kaugmaon. Father God in heaven, Lord, nagpasalamat kami ning taknaa sa kahaponon, Ginoo. Diin ang imong mga pulong, Ginoo, naghatag, Ginoo, kag giya sa matag usa.
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, La. Unsa pa man ang imong wish sa Ginoo, La?
Nalipay ko nga tagaan ko sa kinabuhi sa Ginoo. Kay nakaabot ko aning mga butanga karong tuiga. Murag akong pangminaw, murag di na ko kaabot.
So you are praying for long life. Pila naman imong edad ron, La?
Setenta y siyete.
Oh, welcome, seventy-seven years old, Lola Sita, Dakilang Ina, two thousand twenty-four. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Isa lang, well, mga on sila lang ka.
Pangay mami langga.
Ha? Bala ba niya?
Ha? O, teka. Unsay mo ah?
Ako na yung paano. Amo na bahala mo punit ha?
Ayo, gunit lang ga.
Kana sige.
O plato.
Ah, butay na tayo.
Ang isa day.
Ako na tayo.
Yung Sprite ray hatag nila. Ay, hala ang Sprite tangan na to sa Ma, ikaw ma.
Langga tagay Lola langga.
Iwan na makapunit sa
Artista hindi kalakaw.
Hmm.
Salamat sa kung maatar artista kung dapat ko. Ya, di man ko kalakaw sa man.
Na karon ako da.
Ginawag naman ko.
Kasi
Along. Tapos na silang kumain, guys. Busog na. Ikaw ni kaon na ka? Kabalo ba ka nganong naay pagkaon ron?
Birthday ko, mama.
Yes! Imong mama birthday niya. Nya, ni-greet na kang mama nimo.
Ma, happy birthday.
Oh.
Love you, ma.
Mm.
Kung birthday ron, daghang salamat ninyong tanan. Salamat sa mga grasya nga akong nadawat. Nga tagaan kog taas kinabuhi. Naniwang na kog maayo.
Day and the years to come. God bless you now and forever.
Happy birthday.
Tinuha po, tinuha.
Happy birthday
Dito yo.
Ayan guys, si Lola, marami na naman blessing dumating kay Lola ngayon. Kaso lang si Lola guys is nalagnat pala si Lola. Anong ininom mong gamot la?
Gamot?
Oh, medical.
Medical. Og mefenamic.
Ah, bakit ka umiiyak la? Ano- Bakit?
Ah, nay naingnan.
May mga nainggit sa iyo la?
Mm.
Nangyari.
Oh, si Lola guys is na, nalungkot siya kasi may mga tao daw na
Ah, kay mulayas mo ko diri akong dad-on ang bugas. Pakyaw ko pidi ka ato ko kaya nimo lagi.
Ah, lagi ko sa mo ipos mo.
ayaw, dito ka lang la ha. Huwag mo isipin yung sasabihin ng ibang tao ha. Huwag kang malungkot. Kita natin si Lola today is may lagnat talaga siya. Pero ang mga gamit na to is ilalagay natin sa higaan ng kanyang anak guys. Si Lola nalulungkot talaga siya kasi ang dami-dami marites sa mundo. So sa lahat ng mga marites po, quiet lang po tayo dahil hindi nyo po alam pinagdadaanan ni Lola ha. Ayan po. So eto, meron din po tayong mga prutas, ganyan, tapos manok. Ayan, tapos binili din natin si Lola ng mga ganito. Si Lola, gusto ko maging masaya siya. Ayokong may nagpapalungkot sa kanya, ha? May mga manok. Nakita natin yung mga blessing ni Lola. Po tayong ensure para kay Lola.
Ma, dami.
Guys, meron din si Lola.
Mga ilak og dalumlan, saglayo ora kita ko.
Ha?
Saglayo ora ko kita ko.
Aya, gool-gool kay na.
Nganing nag-inom ko luya og dulaw para makakita ko akong mata o abot mo dito akong mata.
Mayo? Ah, ayaw rin pa na nila kay.
Ito na para powder, para powder, para C I.
Nay kana isabon.
Ako ko ng kuan.
Iyong ka kamote.
Naman good.
Ah, magluto ta kay mga unta.
Oh, na di ay. Bao, bao.
So, maraming blessing na dumating sa kanya ngayon. Ayan, guys. So, ang pera na to la, ayaw jud binuangi imong kwarta kay dili ta ng panahon atay kwarta la.
Dili dili tanang panahon ay muhatag.
Kabalo na ka. Ha? So, para sa iyo yan.
Ang sa ingon dagoy ng uban nga nakadawat kog daghan kay kwarta diri. Bugas lang gidala wa ko
Ay pabasik akong kwarta ni uban.
Na wa na.
So,
Ay giapil.
<laughs> Mura gid mo.
mo yan kapag wala kang pera, meron kang magagamit. Lalo na kapag may sakit ka, ha? Oh.
Ano yung tulugan ni mo nilot ma? Naon sa diri. Oh.
Tain lagi na.
Dili karton. Ano sa iyong mata?
Ayan guys, nililinis na pala ni Ricky itong kanyang lugar. Very good kasi na-clean na talaga siya.
Oh, Rick oh.
Pa, yung pa.
Rick, bukad dito Rick.
Hindi, hindi.
Dito plaster.
Hindi.
Kani may ibabaw Rick. Ilalong na puti ha. Ayaw kay basa man, musuy pantay lalong.
Unsay ka na?
Anak Rick. Ah, okay, kuan ha. Anak. Dapat to Rick. Tungkot ito.
Yay!
Ah, okay.
Uh,
Anak.
Oh, ana.
Ganyan, oh.
Asa?
Dito po ibabaw, yason po dito Rek, o pahindig dito Rek.
Dito, Rick. Pikas po, Rick. Rick, dito tumoy, Rick. Dito, Rick. Ana.
Bilaha Rek.
Idot.
Ibabaw.
Ana, ana. Ana, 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 butang.
Lalo nga, Rarik.
Ana. Okay. Idot dito.
Luto, haplas, haplas luto.
Oh.
Humana.
Donya!
Dunya.
<laughs>
Dunya, di ko aning di ko kalakaw.
Oh, Donya.
Gagag sa buong ko eh.
So, ayan guys, kakain tayo ng kamote today.
Sabi na kamote.
Ano?
Kami nagkakaon naman ni
La, kain ka na ng kamote, la.
Oh. Kaon.
Kain tayo, ha.
Mm.
Halika na, la.
Gini sa baliwa to.
Tad?
Kasi na kau no salay na kau na ni.
Ikaw ba? Hindi na ka wala pahinis ba?
Kau bato ba?
Ano?
Pagsataw na di kanon, tagaan ning bana.
Hawan na na.
Yan ang ihaw kay sige niya nang isaw ay kakansi siya.
Dili hawon man niya narong pista ko do.
Pista man daw duha sa mua. Karong
Kain po tayo ng kamote.
Ang gikuha na katong Turko.
Turko.
Mao na siya katong mag-interview.
Dede. Hmm, sige ka na una ato la. Sige na una atong interview la.
naibog sa ula.
Ipakanta ko niya.
Oh.
Ikaw, narabay bantay nimo dito bumba.
Yang balik ka na kung puro.
<laughs> Abay gabantay.
Nangilabot. Nasina man to kay wa man sila interview ah.
Um, pagkaon na diya, sagdaera to sila.
Wa man sila interview ah. Murag lupigan man sila kay ako grade one. Na silang Erne, grade six ba ni high school ba.
Oh, kaon na diya.
Nya dito maato dapit sa Dungaw sa pa.
Ganahan sila.
Kaon na.
Dunga di.
Ring gagmay asa to?
Kumakain po kami ni Lola ngayon ng kamote.
Eh eh.
Dito asa pa.
Eh kalingin, limpyo.
Di kutsara dire oh, sikya kutsara. Day tapirwe.
Dito asa na nila.
Mm. Dakog Daghang salamat sa inyong mga grasya nga gihatag nako. Pasalamat jud ko kay taon pobre gyud ko kaayo, di ko kalakaw nakoy anak duha ka buok nalibog. Ug wa gyud mo duol namo, wa gyud mi kaon.
Oh.